Minsan na ano ko siya, yung bigla ko siyang naiisip.
Hello! So, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi sobrang lakas ng ulan.
Alam ko kasama siya dun sa pag-alis nila.
My God.
Yung asawa niya.
Dumere, nag-book ako ng Grab papunta dito sa Festival Mall.
Yung huling kita namin, ilang taon na nakakaraan, tatlong taon na yata.
Tapos, ayan. Eto na sila. Wala pa si Dayan, si Bang.
Hi.
Ay, wow.
<laughs> Follow my, ano, follow my page.
Hi, I'm Jackie Sakasu. Wala pa si... Wala pa si Dayan. Eto, gutom na to kanina pa to, baka pumayat to eh.
Oo nga.
Tapos ang order namin salad, ayan.
Alas dose pa yan. Damo.
Eh, meron naman tayong ano, ang tawag doon, wings.
<laughs>
<laughs> Wings. Hintayin lang namin si Dayan, pero si Bebe Arlene kain na siya kasi baka pumayat.
Live yan, Che? Ay,
Hindi, ano to, vlog.
ah, vlog.
Sige na, bye muna. Nandito kami sa Thanks God, It's Fridays.
Friday. Okay.
Bye!
Ko pang magagamit doon ng Drawer mo, tatanungin.
Nandito na yung pinaka-late. Ayan, oh. Saan na yung late? Ayun, oh.
Late. Late comer.
Super late siya. Kala namin hindi na siya dadating, pero dumating naman siya. Asawa na. Tapos di niya pa rin naubos yung pagkain.
Ay, Diyos ko. Dayan, ubusin mo na yan.
<laughs> Papapicture muna kami.
Ubusin mo yan eh.
We're happy to be together again.
Dito tayo sa...
Hi, Madlang Peeps!
Hi, Madlang Peeps.
We're in Landmark.
Hi, Madlang Peeps.
<laughs> We're walking ano, outside Festival Mall. We're going to the landmark area and then where are we
Yes.
And then, we're going to die.
going? <laughs> And then we're going to die <laughs> because they will sagasa us.
To... Because we're not using the pedestrian lane.
<laughs> Hoy, eh, saan tayo ba tatawid?
My goodness. Ayan, may guhit-guhit oh, zebra.
Yan na. Ay, ay, puma...
Yan yung zebra, zebra, zebra.
Asan na si Bra?
Wala bang ganito sa Dubai?
Hoy, tang...
Ay, naka, naka, ano pa pala.
Tawiran?
Tita Duties! Tita Duties mode on! <laughs> Pamangkin pa? Ah, pamangkin pa yan?
Yan, kamay ka pa ah.
Yeah! Hintayin niyo yung kay Tita Kim. Oh, Pinakamagulo. Tita Duties! Tita!
Kutsara ba o kamay?
Stress na silang dalawa, oh. Apat pa lang yan, eh. Stress na sila, oh.
Ayan na, kutsara.
Tita Kim, Tita Kaka, eh.
Kutsara, oh.
Pati yung si Mama Lo, oh, ah, stress! <laughs> Apo pa. <laughs> Show my, show my love to you. Magandang umaga, kapamilya, kapuso, mga ka-friends. We're on the way to, ay pala, on the ano pa lang kami. Palabas pa lang kami ng ano, ng Bicutan. We're on the way to Aurora, Quezon sa bahay nila mama. Kasama ko ang mga kiddos.
Tingnan mo, walang ulan dito.
Ayan, si Elia, si Lele, si Casey, si Xander, si Kenzie, si Mayan.
Mhm. Tahimik ang ulan. Umulan ng konti nga lang.
Tulog si Yasi, si Ate Rhea, si Leso.
Pag umaga.
Tapos si Jao. Tapos si Dindin. Sila yung aming mga pilot today. Bye. Touchdown na kami dito sa Aurora. Bakit para ako basang sisiw? Kasi yung pawis ko eh. Ito yung bahay nila mama. Ayun. Touchdown na kami. Ang baba niya na nga eh. Dati nga hindi eh. Sobrang baba niya na ngayon. Oh. Touchdown, San Francisco, Casay, Quezon. Ayan ang paligid dito. Probinsyang probinsya to, di ba? Oh. Ayan oh, may mga puno ng puno ng saging. Ayan oh. Tapos dun doon, doon, dagat na yun. Pagtapos doon, dagat na yun. Bye.
<laughs>
Yan, kaya naman sa bitbit mo ka, no?
Ma, baka naman may bumalaga sa atin ditong ahas, ha? Buhat, aray ko. We're, ano, currently walking dito sa bukid.
Mag-welcome ka ni. Sabi mo, welcome mga biting.
Tingnan niyo yung bukid lalakaran namin.
Mani, papunta tayong dagat, beach.
Maliligo lang kami. Punta kami ng beach. Sana deserve nung beach yung ginagawa namin ngayon. O M J.
Tapos, bubulagain ka na.
Bye. Ayan na. La Playa Maria San Francisco, Quezon. Ayan.
Yellow!
Ito lang na may dinadaanan papunta doon.
Wala yung mabigat eh. Lagay mo nga itong iba dyan.
Ah, sige. Bye.
Bakit? Tapos?
<laughs> May tsura ko. <laughs>
<laughs> Yan mo na.
Bago kami pupunta dito sa dagat, medyo ilang metro yung nalakad namin.
Bigay mo na.
Kaya may itsura namin mga ganito. Oh, ito, kumakain ng salamin. And sila, busy sila to. Ngayon, sila.
San Francisco.
So, ayan na nga tayo. Nandito na tayo mga friends. Ay, ang layo ng nilakad namin. Pero carry bells lang kasi ang organic naman ng place. Tingnan nyo, oh, organic pa yan. Wala pa masyadong ano dyan, pollution. Tapos ang lupa niya, ganyan pa. Tapos ayan na yung dagat. Kung makikita nyo, light green, dark green, tapos medyo black na doon. Agad-agad. Diba? Ganda. Maganda dito. Yan, ito yung ano namin. Oh, ganito.
Hoy!
<laughs> Napakaduming bata.
Sana kanina nung may kinakain.
<laughs> Dumi oh.
Bigyan mo siya kinakain. Dali na.
Ay, gento, gento. <laughs>
Naku, kinain na naman ng aso.
Gento, gento. Kenzo.
Arenzo.
<laughs> Ang dumi. <laughs>
Ayan.
Gento, gento.
Matan yagit.
Ang dumi na yan. Wala, tapos wala pang pambanlaw dito. Paano na? Ana?
Doon ko na lang paliguan na.
Paano na lang yan? Doon na tayo magbanlaw kaya, Tita Manay.
Hayaan mo na yan.
Ha?
Ah, sarap. Gento. Alam mo, yung naka-bolster doon na. <laughs> Up time! Back up na, oh. Gulo nila, oh. Sasakay kami ng kalabaw.
Ano yan? Okay na yan, akin.
Sa kalabaw kami sasakay. Pahihirapan namin yung kalabaw.
Ano, kamusta naman yung pagiging ano mo, most uh,
<laughs> Bye! Ano ba pangalan nito? Mamaya na ulit.
Ah, selfie, selfie.
Okay!
Selfie.
Bye! <laughs>
Yeah, tigidig-tigidig yasi. Ba't nakapost ka?
Yasi. Say hi, hi. Yes.
Ayan na yung ulan! Si Joe parang pinuno ng mga aswang, oh. <laughs> Naka-tricycle kami eh. <laughs> Ayun na lang sa likuran. Naka-tricycle kami tapos mga nakapaalang kami. Kaya mga paa namin. Rough road pa itong dinadaanan namin. Wala pang palit-palit, doon na kami sa bahay magpapalit.
When the beat go like that, boom, boom. Girl, I wanna put you up in my room. I wanna put you up against that wall. Oh, you wanna pay to take it close.